Pagpapalakas ng internet connection sa Pilipinas, parating na. sampung libong trabaho, inaasahan. Inihayag ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior na bibilis na umano ang internet connection sa Pilipinas sa sandaling ilarga na ang paggamit ng satellite sa mga darating na araw. Sa pakikipagkita ni President B B M sa Filipino community sa Los Angeles, California, ay nagkaroon ito ng pagkakataon na malibot ang SpaceX facility sa Hawthorne at nakita ang potensyal ng bansa sa broadband connectivity para mapahusay ang koneksyon ng internet. Ayon sa Department of Information and Communications Technology, as of June twenty twenty-three, eighty-three percent ng mga Pilipino ay internet users. Ngunit hindi lahat ay maayos na nakakagamit ng internet, lalo na po sa mga malalayong lugar. Pero huwag mag-alala dahil sinabi ng Pangulo na sa mga susunod na araw ay magiging maayos na ang internet speed sa mga liblib na lugar dahil sa magandang resulta ng kanyang biyahe sa Amerika, partikular na sa Asia Pacific Econ- Economic Summit sa San Francisco. Nito lamang ay nakipagkasundo ang gobyerno ng Pilipinas sa Astranis at Orbitz Corporations para makatulong sa paglulunsad ng kauna-unahang internet satellite na opisyal na tatawaging Agila. Mapapalakas nito ang paggamit ng mga bagong teknolohiya at pagpalakas ng international partnerships ng bansa ayon kay Philippine Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez. Sa naturang partnerships, inaasahan na makakakalap ito ng four hundred million dollars investment sa susunod na walong taon. Ibinalita naman ng Presidential Communications Office na kayang saklawin ng micro geo satellites ang hanggang ten million users at thirty thousand na barangay. Inaasahan ding makakalikha ng mahigit sampung libong trabaho para sa direct and indirect employees and partners.